Ikinagulat ng isang midwife sa isang klinika sa Davao del Norte ang narecover na tali ng buhok sa loob ng ari ng isang misis na kanyang naging kliyente. Ayon sa midwife na si Goyang Guimix, dumulog sa kanilang klinika ang hindi pinangalanang misis para ipatanggal ang tali ng buhok na ginamit umano ng kanyang mister bilang rambutan, isang bagay na kalimitang ginagamit ng mga mag-asawa para sa sexual pleasure. Ngunit sa hindi inasahan, naiwan ang nasabing tali sa loob kaya minabuti nito na kumonsulta na agad namang inaksyonan ng midwife. Laking gulat ni Goyang dahil bumara na ang tali sa puwerta ng kanyang kliyente at mas lalo pa itong nagulat dahil may nakakabit itong pabilog na bagay kaya't inipit at hinila palabas. Dahil dito, labis na nababahala ang midwife sa maaring dulot na impeksyon ng tali sa misis na tiyak umanong hindi sterile at hindi dapat ginagamit na kasangkapan ng mag-asawa sa usaping pakikipagtalik. Mabuti na lamang anya ay nakuha ito ng mas maaga sapagkat maaaring humantong sa medical emergency kapag nagdulot ito ng impeksyon kay misis. Nagpapaalala din ito sa mga misis na tiyakin at suriin ang mga bagay-bagay na ginagamit ng kanilang mga partner o mister kung ito ba ay ligtas at mas mainam na sumangguni sa O B, midwife o mga eksperto para sa sapat na kaalaman hinggil dito. Ito si Jovel Candado in the heart of changing lives ng Brigada News Philippines, the Music and News Authority.